O, Bap! Bap! O, ano? Ano kaya buri na din eh? Kapila mo. O, kapila mo, tsuka. Alam mo po mo susunod, makaduster kung alang bikini. Ang buri mo? Ala, Bap, o, atin ku sanang buri keka, kaso, kaya ku laban din yung kaya. Atin data reng bayu mung kaya ngeni, reng bayu mung hoodie ne. Balang white, ampo pang dark khaki. Wala la pa rin. Ah, black. Wala e. Something like pa sa black, pero ang bayu mung hoodie ngeni e, Bap. Dakal ka ta pa-order ngeni. Keni kita lalu ba kasi bangko pa yak pamengan e. Yan pa. O, Bap, kumusta? Keni lukluk ka pa. Ano, mengan na ka? O, ya, kagigising ku pa dahil bak kumetudtud e. <laughs> Kaya, kaya siyempre, kagigising ku, mangan ku pa. Nanung buri mu pala? O, ala, Bap, atin ku sanang buri keka, o, dahil balu mu naman, ala kung obra, bisa ku sanang mag-obra. O, ala, malambat na ku makatambay keng keng dalan. Alang obra, alang daratang. Sabian ku nang tapat keka, talagang masakit maintun obra ngeni nung matamad ka. Pero nung masipag ka, kaya magkasakit maintun obra. Kanita wari papalub da ka keng obra mi. Kaya ngeni, kaya kabisa. Ngeni ala nang hiring karing kalulub, di ba? Kalambat da na nga nga kaki keng dalan-dalanan da ka, sapul-sapulan da ka keng ngani. Ngeni, ngeni mag lang obra. Sigurado ala kang pera kanyan, di ba? Pwede kung sagin ba, habang mamangan ka. Makapasagin na e. Nakabala pa magtambing. O, kaya ngeni, keni ka magkasakit maintun obra kanyan. Dahil siyempre, e da, e da, reng aliwa kanyan, ano, mag, mananggapan, uling peak season na. O, punta kang pera. Ala kang pangan kareng pamilya mu, nanu Noche Buena mu, ay reng siklo dat inaanak mu, kaya ka nanung di ba? Aping masakit yan. Nakakanyaman a bie keng wal. Inum-inum yan, tambay-tambay sa patay, sawa sa tinapay, ngeni, ala, o. Di ba? Bisa ka, pamalis mu pa balang abak yan. Swelduan da na ka man nung bisa ka pamalis mu balang abak. Bakit nya mamalis mu akang po'y tatang ku? Di ba? Naliba po, kasi may nakulub e. Nang kay, potang kay, migising ka, malasing ka. Abren mu, potang may kumpleto no ang gamit kung sound system. Patse ating mag, patse ating mag-rent, ikang kuanan ku. Ikang kuanan kung kayabe ku, e kami gaganaka, sige, bangkal natin ang sideline. Pero nung managi ka regular obra mu, una mu ne paita kesa keng sideline mu. At least potang alimbawa, deyo mu ngeni ating uh, may narkilang sound system, ne di ikang kuanan kung P A, ikang kuanan kung kayabe ku, banta atin kung kaistorya. May anak ka pala. Nung ka pa yan, parehas ka to. Ya, minyad ko ka rin ako, inyawa, tidtad. Kaya yung gawan mo, bukas marano kami gising, mag-apply na ka. Punta ka kang Angeles, punta ka kang Clark, di ba? Bangka nito, kapag-apply kang obra, pota makatagal ka pa. Mali yan, pota malikwa ka pa sixteen months. <laughs> Ay, thirteen months pala, linampas niya. O kasi linampas na kaya. Kasi paisip ang mag-apply. Kasi makanano. Anang kanya, di ba? Anang kanyaman tambay-tambay sa patay, sawa sa tinapay, nang kanyaman inom-inom, di ba? Pero potang ala na kang kuray, ala na, eh naman yaman, potang kauli mo, kaya kauli mo, Ma- makatakya pa yung asawa mo, ay nakasakit. Diyos ko, ala na kang kanan, ala, maranup na ka mga balasa kapag yung asawa mo, di ba? Napin nga mo lang ko lang, kanita, kayang-kayan mo kung pane ka magobra, pare, pane ka magobra, ngayon, yo. Di ba? Okay mo gang pane ako magobra, at least makapagpainawa na ako man, asali yung buri kong salwan, apangan ko yung buri kong kanan, di ba? Okay mo sana nagantambay sa patay sawa sa tinapay ka, tas mag-post ka online, magbenta ka online, di ba? Manakitan ka po. Di ba? Ya ako mo, gang magobra ako, mag-online ko pa mura. Okay, gawan mo, balo mo. Kawali, akay mo tang malang umpisa, retang hoodie, ang po pang abe, ka, sang bola abe, kung portang plain abe, kung makanyan. I-post mo la, dinanda kang komisyon. Eh, oh, mag-post ka mo, patse may kabenta ka, dinanda kang komisyon, baka nita, di ba? Saup kaya kaya, kasaup mo ka na ako, makanita ya. Ala ka pampunan. O, di ba? Siyempre, pag nang-deliver mo kanita, mag-charge ka karela. O, siyempre, din bayad ng delivery. Ano ba? Medyo malayo ya, fifty, seventy, di ba? Makanyan. Kaya sa kitang, ala, katunga nga ka, kin, inom-inom ka, walang malyari, sindi-sindi, di ba?
Awa, Bap, salamat. Sige, ako yung gawang ko pa mag-post na ako kay Facebook na. Mag-post ko rin Facebook, ang pag yung Facebook na ng asawa ko. Baka nita, uh, sakit na larang balan ng popang bebenta mo. Basta, sige, makanta Bap, dinan mo kong komisyon na. Siyempre, matagul na ako pasalamat ka rin, Bap. Siyempre, wala na ako mampunan, kaya dinan mo kong komisyon, di ba? O at least manikwa akong kay, manikwa akong idea, tsaka tatapang ko sisigang ko lubat siya ikang kasabi ko ba.
Tandanan mo yung kamarine magkaya, mag-post online. Kasi wala naman makakarinig yan. Makakarinig nung manutang ka. Kailangan pamayal, di ba? Kasi may galing na ganun kaya kami timana, usanda ka.
O Bap, sige ne. O makanyan man, dakala salamat Bap, baka oras na mo rin magbengi na. Kailangan ko nang muli, tsaka ikabalo ko nang mag-obra ka pa. Kaya dakal salamat Bap ne. O, bukas na mo sakali balikan na ka Bap. Thank you Bap, thank you, thank you.
O sige, habi ako. Niya ka. O, da nakapakanan, kung ako mo kulang yun eh. Kaya, dinanda ka pa, eh di lalo kumirano. Niya ka. Balikan mo ko bukas na yan. Bitsa kang sideline, balikan mo ko bukas. O sige.